Ang lahat lalo na sa mga taga Metro Manila dahil hindi natin alam kung kailan mangyayari ang The Big One. Mga kaibigan, dahil sa nangyaring malakas na lindol sa Cebu, ayon sa mga eksperto ay hindi raw imposible na baka mangyari na ang tinatawag na The Big One na inaasahang higit na may mas malakas na impact. Ipinangangamba ng karamihan ang tuluyang paggalaw ng West Valley Fault, isang aktibong fault line na may habang one hundred kilometers na dadaanan ang mga lungsod sa Metro Manila tulad ng Quezon City, Marikina, Pasig, Makati, Taguig at Muntinlupa. Kabilang rin dito ang ilang mga karatig probinsya sa Metro Manila gaya ng Rizal, Laguna at Cavite. Ayon mismo sa PHIVOLCS at ilang pag-aaral patungkol dito ay posibleng may lakas na seven point two magnitude na lindol yung The Big One. At kahit na ang West Valley Fault ay iba sa fault line na nagdulot ng lindol sa Cebu na tinatawag namang Bogo Bay Fault, kung saan natagpuan naman ang ilang pressure mound sa Sitio Looc, Barangay Nylon, Bogo City, ay ikinokonekta pa rin ito ng ilang mga netizens na baka raw ang pangyayaring ito ang siyang mag-trigger upang mangyari ng mas maaga ang binabantayang The Big One. Ayon pa sa ilang pag-aaral, kung sakaling ito raw ay mangyari, base sa statistics at probability, ay nasa fifty thousand katao raw ang inaasahang mawawala o mamamatay at nasa one hundred thousand naman ang inaasahang magkakaroon ng mga injury. Ang nakakatakot pa dito mga kaibigan ay nito lamang nakaraang araw, October four, sa East Coast ng Honshu, Japan ay may nangyari namang six point zero magnitude na lindol. Sigurado ako na marami pa rin ang magsasabi dyan na ang bagay na to ay normal dahil ang Pilipinas ay kabilang sa Pacific Ring of Fire kung saan nangyayari ang ninety percent ng mga lindol at volcanic eruption sa buong mundo, ay sa kabilang banda, hindi natin maitatanggi na ito ay isang malaking pagbabago sa ating bansa, lalo pat ang Central Cebu Fault System o C C F S na matatagpuan sa gitna ng Cebu Island na hindi rin kalayuan sa Bogo Bay Fault ay hindi na aktibo sa loob ng mahigit apat na raang taon, kaya ang nangyaring trahedyang ito dun sa probinsya ay hindi talaga inaasahan. Dahil dito ay lumalabas ang ilang mga teorya at palaisipan kung ang mga bagay nga raw ba na ito ay konektado sa isa't isa na di kalaunan ay maaaring magresulta sa mas malaking pinsala. Ikaw kaibigan, ano ang masasabi mo sa bagay na to?